Namangos yung tubo nga rin.
Wala day mo'y bugas.
Wa na man yun.
Di gyapon kakakita. Ha? Ngayon po ibisitahin ulit natin si Tatay Jose at kanyang apo na si Miracle. So sa mga nakaraang uh, linggo po na vlog natin sila sa tabi ng kalsada. Uh, kumain lang ng tubo kasi wala silang bigas. So nahatid natin sila dito sa bahay nila. Nabigyan po natin ng tulong po. So ngayon may nakapanood uh, sa ating upload. So nag-abot. Tay!
Ay!
Mayong udto! Uh, anong ginagawa niyo ngayon, Tay? Uh, sige.
Ay, ay, nagsaing eh.
Nagsaing? Ah, uh, yan, ito po ang ito po yung saingan nila ni Tatay.
Wala nang ulam.
So hindi pa natin napaayos.
Ah, nandun siya.
Mabuti naman, Tay, hindi kayo umalis ngayon. Wala mo ning lakaw ron ba?
Oo. Oo.
Kay niagi ra sa ko dire.
Oo.
Na may nakakita sa atong video, Tay, sa nangaging mga adlaw.
Oo.
Uh, nagpaabot sa siya, Tay, para dugang ninyo nga pangonsumo ba, no?
Oo. Oo.
Mm.
Oo.
Napakay bugas, no?
Mayroon pa.
Mayroon pa. Ang mga grocery, Tay, mayroon pa ba?
Ah, wala na mga grocery. <laughs> Wala na mga grocery kay ah, ah, may humingi sa atin.
Ha? May humingi sa inyo, Tay?
Ating, ating mga kadugo,
Oh. Mga kamag-anak ninyo, Tay?
mga kapuso natin.
Hmm, mga kapuso. Hmm. Bakit hindi nag-aral si Miracle ngayon?
Ah, kuan, ah, yung kuan, nagpunta ang D S W D sa eskwelahan, pero nagpunta, nandiyan ang D S W D niya, ah, wala siya mag-aral.
Unsa, Tay? Wala sa eskwela.
Eh,
Ilang taon na si Miracle?
ah, ano, five.
Ah, five years old na siya, Tay.
Oh, five years old na.
Hmm. Yan sa mga nagtanong po sa ating video, no? Uh, si uh, Lolo Jose po ay uh, wala nang asawa, pumanaw na.
Oo.
At saka yung ina ni Miracle, pumanaw na din nung ipinanganak si Miracle, no?
Ano na din. Oo.
At wala siyang tatay, tayo, no?
Wala.
Wala siyang tatay. So yan, uh, may dalawa kayong anak, tay. Pero dalawa, andun sa bayan nakatira yung isa, ang isa nandito.
Oo. Wala itong isa.
So hirap din sa buhay, tay.
Oo.
Hmm.
Kasi mayroon ding mga anak na pinapaaral, no? Yung anak mo na nandun nakatira sa Cebu.
Oo.
Sinong pangalan niyo, tay?
Rosalie.
O, si Rosalie.
Ayan, ito ay ang yang uh,
Oo. At saka yung isa mong anak, tay, nandito.
Lagoy. Uh, si Solo.
Solo.
Hmm.
Marami ring anak.
Marami.
Kaya si Miracle na nandito sa inyo dahil wala na pong nanay at tatay.
Oo.
Oo. Ayan. Sa mga nakaraan, ato ning napaayo ang balay ni Tatay Jose. Uh, maraming daghang salamat sa nagabag-ambagan ni labi na ni Ate Nida sa ating Chris.
Oo.
Oo.
Ano pa ba sponsors?
Mm-hmm. May nagpaabot ngayon si Mister Virgo ng Carmona, Cavite.
Oo.
So, nagpaabot po siya tay ng two thousand tay para dagdag po ninyo sa konsumo ninyo tay.
Oo. Oo.
In kaso po kung maubos ang konsumo ninyo tay ha.
Oo.
Ito tay, tanggapin po ninyo tay. Uh, one thousand, two thousand tay.
Oo.
Mm.
Maraming salamat sa sponsors.
Mm. Mm.
Marami pong salamat.
Mm. Ayan.
Uh, una-una sa iyo. Maraming salamat sa iyo.
Mm.
Po.
Mm.
Mm-hmm.
So, paliti siya ka ng mga makaon tay ha.
Oo.
Biskuit tay.
Okay.
Ang iyang mga notebook tay, okay ba tay? Iyang mga gamit sa eskwelahan ni Miracle tay?
Oo. Bili ko ng uniform.
<laughs>
Maraming salamat po sa sponsors. Malaki ng tulong ito sa, bu sa buhay namin. Ulitin ko, maraming salamat po sa iyo.
Mm, walang ano man po tay. Unang-una magpapasalamat po tayo sa Panginoon at pangalawa sa ating sponsor, no?
Maraming salamat ng ating Panginoon.
Mm-mm. Mm. So yan tay, ah, ibili po ninyo, ninyo ng ano tay ha, ulam tay.
Oo.
Kung sakaling maubos ang bigas ninyo, bili kayo ha.
Bili ng bigas.
Mm, kasi kami tay, hindi rin namin alam kung kailan pa kami makabalik dito ha.
Oo.
Hindi lang ko magdugay tay, kiniagi ra po ko diri tay. Napos ako'y adto o napos ako'y hatdan.
Oo. Oo. Salamat sa iyo.
So daghang mm, daghang salamat din sa atong sponsor.
Ulit. Oo. Marami pong salamat ng nag-sponsors.
Mm. Mm. Mister Virgo sa Carmona, Cavite. Maraming salamat po, sir.
Maraming, uh, marami pong salamat, sir.
Ah, nahatid ko na po ang uh, dagdag ayuda po para sa maglolo.
Oo.
Si Tatay Jose at Miracle. Ayan.
Okay.
Miracle, mag-aral ka ha? Eskwela ba ha?
Sila.
Hmm. Kay, kamura ra bang duha ni lolo mo dire?
Oo, yun.
Hmm. Mm.
Okay lang iba.
Mm.
Hanap tang kasama. <laughs> Iba.
Sige, tay ha, kanang yung magdugay tay.
Oo. Oo. Salamat ulit.
Mm. Yo, sige tay.
Oo. Salamat.
Mm. Ayan, Miracle, bye-bye.
Bye-bye. Nana.
Bye-bye. Sige tay ha.
Bye. Oo. Okay.
Sige tay. <laughs>
Salamat.
Ngayon po ay balikan ulit natin si Nanay Liling. Kung naalala pa ninyo sa ating mga upload, si Nanay Liling po ay isang bulag. Umaasa na lang sa kanyang anak na si Nanay Medisa. Uh, wala ring asawa at wala ring uh, permanenteng trabaho. At may nakapanood sa ating upload, nagdagdag ng ayuda. Shout out po Mister Virgo ng Carmona, Cavite. Mara- maraming salamat po sir. Babalik po tayo kay Nanay Liling. Siya na, tahimik po. Parang walang tao. Ayong hapon. Ayong hapon ay.
Oh. Ay, pabidi.
Si Nanay Liling po ay dito lang nakatira sa kanyang uh, parang barong-barong dito sa tabi ng bahay. Kasi yung bahay dyan ay sobrang ano na, sira na talaga. Yan, butas-butas yung dingding. So ayaw po ni Nanay Liling dyan tumira. Gusto niya dito. Opo, sobrang mainit kasi uh, nilagyan lang, nilagyan lang ng ano, trapal. Nay, Liling!
Oh.
Nakinumdum pa ka na ako?
Oh. Ay, to.
Oh, may utosan. Lingkod lang, ana.
Oh.
Lingkod lang sa diri. Karantay.
Oh.
Oh, yan, wala dito si Nanay Melissa. Nanguha daw ng panggatong. So, may kalayuan. So, si Nanay Liling lang ating kausapin. Yan si Nanay Liling po sa mga baguhan sa ating uh, channel. Si Nanay Liling po ay isang bulag, hindi po makakita. So bali pang-apat na bisis na po tayong uh, nakabalik dito. Nay Liling, kumusta naman?
Sir, mau gyapon, sir.
Mao gyapon? <laughs> Gyapon ta kakita.
Hmm. Di yun.
Mm. So yan, napatingin na po nila sa doktor. So sabi ng doktor, wala daw ano na, pag-asa kasi nakalala na daw.
Hmm.
Mm. So ang tanging hiling po ni nanay ay pagkain na lang, nay, ang imuhang kinahanglanon gyud diri, nay.
Pagkaon na lang.
Mm. Nya, kumusta atong bugas? Naa pa to?
Dapat kayo sa boss. Dapat sa boss, sir.
Naay nakakita na sa ato ang video nga gi-upload. Naluoy pod nagpaabot po si muha.
Oh.
Mm. Shout out di ni Mister Virgo sa Carmona, Cavite. Nag uh, paabot siya nay ng two thousand. So ikaw na lay dawat ani nay ha.
Ano ni?
Kanang duga nga para palit ninyo konsumo, inig mahurot na inyong konsumo.
Bugas. Bugas.
Ha?
Oh.
Hmm, two thousand ni nay. Ito nay. Hmm, two thousand yan nay ha. So iligpit po ninyo ha.
Bismillah.
Oh, dos mil. Kung sakaling wala kayong bigas, pangulam, so sabihin mo lang kay uh, Ate Medisa.
Oh. Salamat sa grasya akong nadawat.
Mm.
Salamat imong tabang sa ako dong.
Mm.
Kay buta ko di ko kita.
Mm. Sige nay, mag-ampo lang ta sa Ginoo nay ha.
Sa salamat. Oh.
Ug magpasalamat po ta nay sa Ginoo ug sa sponsor. So nakadugang gid mi sa imuha og pangkonsumo sa mga nangaging adlaw.
Oh.
Nakahatod mi diri og bugas og gas.
Oh.
So karon natay cash. Wala na mi dalag bugas, cash na lang kay uh, kibaw ko nga wa pa nahurot jud ang iyong bugas.
Oh. Nalipay.
Ha?
Nalipay.
Hmm. Yan si Nanay uh, Liling. Nay.
Hmm.
Hmm. Magampo lang ta nay ha.
Oh.
Ay, makakita kita sa atong apoy makakita sa atong upload nay nga mo dunol-dunol po no para palit og bugas sud ano.
Oh. Oh. Bitaw.
Hmm.
Okay. Salamat.
Pila na kito imong pangidaro nay?
Salamat sir ha.
Nanay?
Tinta si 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 Tinta na kape.
Si Tinta ka pila nay. So wala pa kakadawat sa imong senior?
Senyor. Wah.
Wala pa nay?
Opa.
Oh, sige lang nay, ampo lang ta basig ma-release na to, no?
Oh. Oh.
Basig ma-release na inyong senior.
Oh.
Dugang-dugang pod palit og bugas.
Oh.
Hmm, nya nay kanang dira sa kung magdugay na. Sige nay, Nanay Liling.
Sige sir. Sige sir.
Hmm.
Sige.
Sige nay ha.
Oh. Bye-bye.
Hmm, sige nay. Ingat.
Oh, sige.
Ingat, ingat ha.
Oh.
Sige.
So yan, uh, maraming salamat po uh, sa ating sponsor ni Mister Virgo ng Carmona, Cavite. Nakabalik ulit tayo kay Nanay Liling at sa maglolo po uh, si Tatay Jose at Miracle. So maraming salamat. Dito na lang ating video. Maraming salamat sa panonood niyo.